Hello po sa inyong lahat. This is Lee Eugene from South Korea. Alam niyo po ba na kapag invite kayo ng isang Koreano para mag-alaga ng anak ng Koreano o yung mga F one visa, required po kayong magbayad ng inyong health insurance or yung 건강보험. Marami po sa mga kababayan natin yung nahihirapan magbayad kasi medyo malaki po yung binabayaran nila monthly. Kasi usually kung may employer ka po, half-half po kayo ng employer, fifty percent sa employer, fifty percent ang contribution mo. Pero sa mga F one visa po na bawal silang magtrabaho, one hundred percent sila po yung magbabayad ng kanilang 건강보험 o yung health insurance. So maraming nag, uh, nagsasabi na medyo nahihirapan po sila. So ano daw po ba yung gagawin nila para hindi na sila magbayad ng kanilang health insurance? Alam nyo po ba yung sister ko hindi nagbabayad ng health insurance ngayon? So malalaman ninyo sa video na ito kung bakit hindi nagbabayad ng health insurance or 건강보험 yung aking sister na F one visa. Yung health insurance po or yung 건강보험 na mga F one visa, required po yan. Kung hindi po kayo magbabayad, magiging disadvantage po yan sa inyong visa, sa pag-extend ng visa ninyo. So required po kayong magbayad ng health insurance. Pero yung sister ko, bakit hindi po siya nagbabayad ng health insurance? Ganito po kasi yan, sa mga F one visa na Uh, nagbakasyon ng matagal sa Pilipinas at bumalik dito sa South Korea, uh, meron silang option para magbayad or hindi magbayad ng ilang buwan. So dun po tayo sa sister ko. Yung sister ko po kasi, uh, nagstay na siya dito last year, naka three years na po siya dito sa South Korea. So after ng visa po niya, umuwi po siya ng Pilipinas. Pagkatapos nag-apply po siya ng panibagong F one visa at bumalik po dito sa South Korea. Pero ngayon, siguro if I'm not mistaken, five months na siya dito sa South Korea. five months na rin po siyang hindi nagbabayad ng health insurance. Kasi meron pong ganyang rules. Kapag uh, dumating yung F one visa dito sa South Korea, halimbawa, nag-apply ng visa sa Pilipinas, tapos na-approve, bumalik dito sa South Korea, nag-apply ng A R C. So ngayon, pag uh, nandito na po siya sa South Korea, hindi po siya required na magbayad kaagad ng kanyang health insurance. Kailangan po niyang maghintay ng six months. Opo, six months po, hindi po siya automatic na membership dun sa health insurance niya. So ibig sabihin, kailangan po niyang maghintay ng six months. So six months po siyang hindi magbabayad ng kanyang contribution sa 건강보험 o health insurance. Kaya lang, ang disadvantage po nun, six months po siyang hindi maaaring magamit yung kanyang health insurance sa hospital. Halimbawa, sa six months na yun, nagkasakit po siya, wala po siyang contribution, di ba? So, hindi pa siya member ng 건강보험. one hundred percent Uh, covered niya po yung babayaran sa hospital bills. Yun po yung disadvantage. So, inuulit ko po, yung sa mga F one visa po na umuwi ng Pilipinas, tapos nag-apply ng visa at dumating dito sa South Korea, kailangan nyo pong maghintay ng six months bago kayo uh, ma-accredit sa 건강보험, bago kayo maging member ng 건강보험. Usually naman kasi po yan, uh, magpapadala po yan ng letter sa bahay ninyo kung required na ba kayong magbayad. Magpapadala po yan ng billings kung magkano po yung kailangan ninyong bayaran. Makikita po doon kung magkano yung kailangan ninyong bayaran. So, yun po yung babayaran po ninyo. So, six months, maaari po kayong hindi magbayad ng 건강보험 kasi hihintayin nyo po yung six months para maging member po kayo ng 건강보험. Pag member na kayo, tsaka po kayo required na magbayad ng monthly contribution sa health insurance. Pagkatapos sa pagbabayad ng health insurance, pwede po yung automatic deduction sa bank account. Pero sa mga F one visa, bihira po sila makapag-open ng uh, bank account. So usually, yung sister ko po, automatic deduction po sa bank account ko po. So pwede po yon bank account ng sister mo ang magiging automatic uh, deduction para dun sa health insurance po ninyo. So sana nakatulong po sa inyo yung video na ito. Maraming salamat po. Annyeong!